Lalagay ko na rin. Lalagay natin yung malunggay. Sariwa pa ang isda. Yan mga ano, mga idol. Susuot ko muna yung gura. At ito. Nasulak na yung tubig. Eh di, lalagay ko na rin. Asin, siyempre. At pampalasa. Mamaya na yung pampaasim para pag sumulak na ng gusto. Yan, dahil malapit na ito maluto mga idol. Lalagay natin yung malunggay. Masarap pag maraming malunggay. Siyempre, konting pampaasim. Yung sakto lang. Yan o. Fresh pa. Wow. Napakasarap na. Kung dari pagsulak ng ayos, ay di ito na. At atin yung titimusan ng isda kung ayos. Ay mapakainit naman. Oh. Sariwang sariwa pa ho. Mapakainit naman. Nang tumimos din eh. Dagdagan natin ng konting asin. At pampasarap. Kain na kayo. Asbok pa ang ulam.
Tumtum, dito ka. Kay Whitey lang yan. Mamaya, Tumtum, ha? Ang usapan natin.
Sariwa pa ang isda.
Tumtum, dito.
Binilihan ko yan ng isda eh. Ay, isda. Binilihan ko yan ng biskwit eh. Paborito nila yan. <laughs> Tumutunog-tunog sa bunganga ni Tom Tom. Ay, may sabihin.
Ano?